O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komento Nying Rewind. The last government position that you held, kayo po ang tagapagsalita ng NTF ELCAC.
Yeah. NTF ELCAC, yes.
Ano po? Of course, alam nyo din naman na nung hindi po kayo, I'm sure hindi naman kayo nag-a-apply, hindi po kayo inimbitahan pa sa gobyerno na to para magpatuloy sa NTF-ELCAC.
No. Mm. Mm. Mm.
May mga fans kayo, ika nga, o supporters na hindi natuwa dun sa desisyon na yon.
Yeah. Yeah.
Kayo po ba ngayon, hindi niyo ba nami-miss yung official functions ninyo as the spokesperson of that anti-insurgency or anti-communist body?
Actually, there have been feelers.
Opo.
There have been feelers from the Marcos team also.
Mm.
And do I miss it? Parang, I'm, ano ko eh, parang like President Duterte, I need to think about it. I need to think about it kasi kaya ko ba to?
Mm.
Kaya ko ba? <laughs> Nakakapagod kasi talaga, di ba?
Opo.
Pero masarap talaga yung buhay na tahimik. Pero nakita ko na, di ba, amor fati, love your fate.
Mm.
This is where my life has taken me, di ba?
Opo.
So, you need to embrace it. And it's something that I don't need to be paid to do.
Mm.
Yeah.
Ganon katindi ang passion niyo dito sa ginagawa niyo.
Yes, because it really has to end.
Uh-huh.
Kailangan siya matapos kasi grabe, 53 years ng pang-aabuso.
Mm.
Hindi lang, panloloko, panlilinlang, di ba?
Mm.
Yung anak bayan, puro panloloko sa Pilipino.
Mm.
No, paulit hanggang ngayon, nandyan pa rin sila para ma-recruit yung mga anak natin, para makakalap ng pondo. It's the biggest crime syndicate in this country. Who's going to end it? Dapat tayong lahat, di ba?
Actually, nung binanggit mo kanina, ma'am, yung naghihiwalay yung anak at magulang, napanood ko din yung mga kwento ng ilang mga magulang na nag-iiyak dahil sa naagaw yung kanilang mga anak sa murang gulang at yung iba namang mga bata na natauhan nung nakita nilang sila'y naliligaw.
Yeah. Yeah. Grabe. Yeah. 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 Yeah, yes. Mm.
Bilang isang ina, I'm sure nakaka-relate kayo dun sa damdamin ng nanay.
Yeah. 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 Yeah.
Ano po yung pinaka hindi nyo makakalimutan dito sa Ilang taon yung ginagawa, nakakausap niyo yung mga magulang, nakakausap niyo yung mga bata na pumanik sa bundok at bumaba na uli?
Lahat sila, hindi ko sila makakalimutan. Lahat sila dala ko.
Aha.
Lahat, kaya pag tinatanong ako, ba't ang tapang mo? Kasi bit-bit ko sila.
Mm.
Kahit yung, kasi the way they died, KaTunying, kasi siguro I'm a writer, di ba? So, yung imagination ko talagang it's a blessing and a curse because you can really imagine, for instance, what their last moments were like, di ba?
Mm.
Marami sa kanila, no, like si Joanne Lapira, a month before she was killed, no, in a government and legitimate encounter, she wanted to go home.
Oo.
Gusto na umuwi, pero na-rape pa siya, di ba? So maraming ganong kwento. Isa si Hope Kapampangan, ganun din. Sumulat siya, gusto ko na umuwi.
Mm.
Eh she was, oh, naiyak ako, <laughs> sorry. Eh, sorry, sorry, sorry.
It's okay po, opo. Mm. Ba't may tissue diyan?
So, <laughs> it's okay, it's okay.
Opo, okey. Mm.
It's okay. It's okay.
Mhm.
She wanted to go home, di ba? Pero, ito yung trabahong ito talaga that you're so broken. It will really break you.
Mm. Opo.
It will really break you. But who else will bear this, di ba? As an adult, we should be able to bear these burdens, di ba? And not just that, make sure na matatapos ito, di ba?
Totoo po. Mm.
Kasi 54 years, di ba? Kailan ito matatapos?
Opo.
Dapat ngayon na. Kasi nalagay na namin, nadala na namin yung problema nito to the edge eh. Never before has the CPP been brought down to its knees.
Totoo, mm.
No, never. Imagine, out of 68 guerrilla fronts, 63 patapos na. Wala na, totally dismantled.
Mm.
Just recently, Region 11, insurgency free. And that's the hotbed of insurgency, di ba?
Ay, yes. Mm, mm.
And oh, around 30,000 surrenders, no? Na nangalahati na yung CPP party list sa Kongreso, di ba? So, konti na lang, ganun na lang, di ba?
Sa ano sa pagtantya niyo mga hanggang kailan, totally matatapos po itong kilos?
2 years, tops.
Two 2 years, opo.
2 years. Pero nakikita mo naman, ano, they really are fighting for their lives.
Mm.
Talagang desperado.
Papaano? I-explain niyo sa'min, opo.
Eto, just recently, no, sila Teddy Casino nagpunta sa Samar para bawiin yung mga baseng masa na tumalikod na sa kanila.
Mm. Opo.
No, national ang level ni Teddy Casino. Bakit siya bumababa doon?
Oo, pumunta sa isang sulok ng, mm.
Sulok-sulok na sitio yon.
Opo.
Nakapunta ako doon, no?
Mm.
Bakit sila na, tsaka balik ng balik doon?
Mm.
So nagbibigay sila ng mga bigas, pakunyari lang na peace and reconciliation or something like that mission because of the civil military operations. The usual story that we've been hearing, no?
Oo, mm.
Itong kasinungalingan na it's our AFP, our soldiers that are the abusers, when in reality sila. Because the AFP is the most trusted, di ba?
Opo.
Mga kasundaluhan natin. So anyway, bumababa na sila doon, tinatry nila bawiin, no? Manloloko sila. Tsaka sobrang panlilinlang.
Mm.
Eh tapos nalaman ng mga taong bayan na, ay, ito pala yung bayan muna.
Mm.
Eh kilala na namin yung mga yan eh. So pinalayas sila. So What else is their desperation? Ito, bringing me to the Supreme Court on the way there, di ba?
Mm, mm.
So, why will they do that? Kasi they want to silence us eh.
Alam nyo, kayo na yata may pinakamaraming kaso na <laughs> meron sa lower court, may binanggit kayo ngayon sa Supreme Court, meron sa Ombudsman.
<laughs> Yeah. Lahat. Yeah.
<laughs> Nabilang nyo na ba kung gaano
Yeah. Hindi, meron akong legal team.
Opo.
Oo, natuloy-tuloy lang kaming lahat, no?
Opo.
Tuloy-tuloy lang. Kasi that's what it takes. You're not supposed to take on these terrorists alone.
Mm.
Dapat may team ka, tsaka buong bansa kasama mo. So, nakikita namin, alam na namin, patapos na to kasi kasama na namin ang Pilipino.